Guni-guni TV.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sana magustuhan po ninyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Ako po si Makmak, 16 na taong gulang. Nakatira po ako sa San Pablo. Madalas po kami maglaro ng mga kaibigan ko sa gitna ng bukid. At tuwing hapon ay napakaraming bata dito ang pumupunta para maglaro sa bukid. Malapit lang po ang bukid sa aming kubo. Ang balita ko po ay mayaman raw ang may-ari ng bukirin. Napakalawak po nito. Ayaw daw itong pataniman ng may-ari ng kahit na anong halaman. Kaya naging palaruan na lang ng mga bata ang nakatenggang lupa. Hanggang sa isang araw, pagising ko ay napakaraming truck ang nagdadaan sa harapan ng bahay namin. May mga laman itong mga buhangin, semento at mga bakal. At may mga lalaki na nakasakay sa mga truck. Narinig ko sa mga kwentuhan ng mga kapitbahay na may gagawin raw na malaking bahay sa gitna ng bukid. Ang lugar na ginagawa naming laruan ay tatayuan na ng malaking bahay. Medyo nalungkot ako sa narinig ko. Mawawala na kasi kami ng tambayan. Maya-maya lang may dumaan na magandang kotse. Kulay itim ito. Sinundan namin ng mga kalaro ko kung sinong nakasakay dito. Pagdating ng kotse sa gitna ng bukid ay may bumaba na isang babae at isang lalaki. Maganda at gwapo ang dalawa. Pareho silang nakasuot ng salamin. At sa suot nilang damit ay talagang masasabi mong napakayaman nila. Marami rin silang suot na mga alahas. Para silang mga artista na pinagkakaguluhan ng mga tao. Nagpakilala ang dalawa na sila ang may-ari ng lupa. Ang pangalan daw nila ay Diana at Troy. Mag-asawa raw sila. Gusto raw nila na sa isang tahimik na lugar sila manirahan. Kaya sa aming baryo nila naisip na tumira. Habang ginagawa ang bahay ay palagi kami nagpupunta rito ng mga kalaro ko. Palagi kasing nagpupunta rito si Ate Diana at Kuya Troy.
Lagi silang may dalang pagkain. Tapos, binibigyan nila kami ng mga kalaro ko. Minsan, nagpapaluto sila ng pagkain para ipakain sa mga bata. Halos mag-iisang taon rin ang lumipas ay natapos na ang bahay ng mag-asawa. Pinabakuran nila ito. Napakataas ng bakod at halos hindi mo makita ang kabuuan ng bahay sa sobrang taas ng bakod. Ilang linggo lang ang lumipas ay lumipat na sa kanilang bahay ang mag-asawa. Bago sila lumipat sa kanilang bahay ay nagpaluto sila ng napakaraming pagkain at nagpalitsyon pa sila para ipakain sa mga taga-baryo. Kaya tuwang-tuwa ang mga nakatira sa lugar namin. Napakabait daw ng mag-asawa. Simula nang natira sa lugar namin ang dalawa, ay maraming taga-baryo ang humihingi ng tulong sa kanila. Maraming nagsasabi na hulog daw ng langit ang mag-asawa sa aming baryo. Hanggang isang araw, iyak nang iyak si Aling Laleng. Ang 5 taon niyang anak na lalaki ay nawawala. Kung saan-saan na nila ito hinanap, pero hindi nila makita. Lumapit na sila sa aming barangay para ipagbigay alam na nawawala ang anak niya. Ngunit inabot na ng isang linggo ay hindi pa rin ito nakikita. Halos linggo-linggo ay may mga batang nawawala. Ang mga ibang bata na nawawala ay sa kabilang baryo pa nakatira. Kaya araw-araw ay may mga barangay tanod na nagbabantay sa paligid ng baryo. Pero kahit na araw-araw na may nagbabantay ay may nawawala pa ring mga bata. Hanggang sa isang araw, umalis sila nanay. Nagpunta sila sa bayan ng tatay ko. Huwag daw kaming aalis ng kapatid kong si RJ. Maya-maya lang, nagpunta sa bahay ang mga kalaro namin. Mamimigay daw ng mga candy at laruan si Ate Diana at Kuya Troy. Kaya hindi na namin hinintay na dumating si nanay at tatay. Baka kasi maubusan kami ng mga candy at laruan. Pagdating namin sa bahay ng mag-asawa, ay pinapasok kami sa loob ng garahe ng bahay. Marami na palang mga bata ang nakapila dito. Maya-maya lang, lumabas ang mag-asawa. May dala silang malaking kahon. Puno ito ng mga candy at laruan. At isa-isa nila itong pinamigay sa amin. Tuwang-tuwa ang mga bata at kami rin ng kapatid ko na mga oras na yon ay tuwang-tuwa rin.
Pag-uwi namin sa bahay ni RJ ay nagalit si nanay. Marami na raw mga batang nawawala. Hanggang sa isang araw, inutusan ako ni nanay na bumili ng kape sa tindahan. Maghahapon na noon, nasalubong ko ang kaibigan kong si Ariel. Pupunta raw siya sa bahay ng mag-asawa. Meron daw ibibigay sa kanya ang dalawa. Kung gusto ko raw ay sumama ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na inutusan ako ni nanay, kaya mabilis na itong umalis. Naisip ko na sumunod kay Ariel. Bumili muna ako ng pinabibili ni nanay sa tindahan. Pagkatapos kong bumili, sumunod agad ako kay Ariel. Hindi ko muna inuwi ang mga pinabili ni nanay. Pagdating ko sa bahay nila Ate Diana at Kuya Troy, ay nakita ko na nakauwang ng konti ang gate nila, kaya pumasok ako sa loob. Pagpasok ko, sarado ang pintuan. Nakita ko sa labas ng pintuan ang tsinelas ni Ariel, kaya sumilip ako sa bintana ng bahay. Pagsilip ko, nakita ko na nakatakip ang bibig niya at nakatali ang mga kamay nito. Natakot ako. Inisip ko, baka may nagawa itong kasalanan, kaya nila ito tinalian. Tatakbo na sana akong palabas ng gate nang may biglang humarang sa akin, si Ate Diana. Napasigaw ako sa sobrang takot. Tinanong niya kung saan ako pupunta. Sinabi ko na uuwi na. Sinabi ni Ate Diana na hindi na raw ako makakauwi sa amin. Matutulad daw ako sa mga batang nawawala. Napaiyak na lang ako sa sobrang takot. Katulad ng ginawa nila kay Ariel ay tinakpan din nila ang bibig ko at itinali rin nila ang mga kamay ko. Nagulat si Ariel nang nakita niya ako. Dinala kaming dalawa ng kaibigan ko sa isang silid. Nakakatakot ang silid na yon. Napakalansa ng amoy. Mabaho pa sa patay na daga at may mga nagkalat na tuyong dugo sa sahig. Mga ilang oras ang lumipas, nakarinig kami ni Ariel ng umaalulong na aso. At maya-maya lang, pumasok sa loob ng silid ang mag-asawa. Nagugutom na raw sila, kailangan na raw nilang kumain.
Maya-maya lang, unti-unting nagbabago ang itsura ng mag-asawa. Nagkakaroon na sila ng mahabang pangil. Ang mga mata nila ay pulang-pula at ang mga kuko nila ay humahaba. Parang namanhid ang buo kong katawan sa sobrang takot. Si Ariel naman ay naihina sa sobrang takot. Sasakmalin na sana kami ng mag-asawang aswang nang biglang nakarinig kami ng malalakas na boses. Nakita ko sa labas ng bintana ang napakaraming sulo. Hindi malaman ng dalawang aswang kung paano sila tatakas. Biglang lumabas ng silid ang dalawang aswang at nasalubong nila ang napakaraming tao na pumasok sa loob ng bahay nila. Lalaban sana ang dalawang aswang, kaya lang sa dami ng tao na lumusob sa kanila ay hindi na nila magawa pang lumaban at makatakas. Ang iba ay may dalang itak, kaya pinagsasaksak nila ang dalawang aswang. Kaya ilang sandali lang ang dalawang aswang ay bumagsak at nawalan na ng buhay. Mabuti na lang at nakita ako ng kapatid ko na papunta sa malaking bahay at nakita niya raw na tinalian ako sa mga kamay ni Ate Diana. Kaya dali-dali siyang umuwi para magsumbong sa mga magulang ko. Kaya nang nakaligtas kami sa mga aswang ay iyak na ako ng iyak. Hindi namin akalain na aswang pala ang mag-asawang hulog daw ng langit ang sabi ng mga tao dito. Yun pala, nagbabalat kayo lang na mabait para makapambiktima ng mga bata. Ang bangkay ng mag-asawa ay sinunog ng taong bayan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.